Hi mga kapangit! May challenge kami na Ate Panget nyo.
Wow.
Tatagalogin ko, i-Englishin mo.
Wow.
Okay?
Sige, mindset lang yun.
Wow.
Mindset. Baka nga.
Oo.
Ako, tumatakbo sa daan.
Tumatakbo sa daan. Nakaupo ka nga dyan. Tumatakbo ka ba?
What? Oo. Pag umalis ako dito, tatakbo. <laughs> Laglag.
The pig run away.
Bakit naman napunta yun sa pig?
Baboy ka, di ba?
Paano ako naging baboy?
Ano sa tingin mo, di ka baboy? Oh, no! Taba mo yan. Kaya, the pig run away. Ang baboy tumatakbo sa daan. Ang baboy tumakbo sa daan. The pig run away. Oh. Diba?
Bakit naman ako napunta sa baboy? Tao ako.
Baboy ka, di ka tao.
What?
Kala mo lang tao ka. Di ka tao, baboy ka.
Ah, Englishin mo ha. Tagalogin ko. Maliit na jeep tumakbo sa daan, huminto at mapakinggan.
Ang maliit na jeep tumakbo sa daan.
Oo.
Tapos, huminto at pakinggan.
Oo.
Mindset! Pip, pip, small jeep is running on the street.
Oo.
Oh, stop. Look and listen.
Wow.
Oh. No.
Ano yun sa Tagalog?
Sinabi mo na, ikaw nagpa-English. Pag Tagalog
Kaya nga, ano yun sa Tagalog?
Sabi niya, yung maliit na jeep, tumakbo sa daan. Huminto, tapos pinakinggan ng ano, yung baboy na umiiyak sa daan. Ikaw yung baboy. Oo.
What?
Kaya, pip, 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 may baboy sa daan. Huminto siya, pinapakinggan niya yung baboy, umiiyak. Oo.
Baboy dun.
Ikaw nga yung baboy.
Tao ko yun, Tao ako, ate ako baboy.
Akala mo na nga yung tao ka, pero baboy ka, mataba ka.
What?
Kung ang kambing na lalaki ay goat, ano naman ang babae?
Pangit. Ang kambing na lalaki, toro.
What?
Toro yun, lalaki yun eh, toro. Ang babae yun ang goat.
Wow.
Oh, ang kambing na lalaki, di ba sabi mo, goat. Mali naman yung sinabi mo eh.
Ano ba yung mali doon?
Oh.
The kambing na boy is kambing ay toro. Toro yon, kambing. The goat na babae ay goat.
The goat is baba is goat is kambing?
Yun. Yung kambing <laughs> na babae, yun ang goat. Yung lalaki, yun ang toro. Oh.
Wow.
Yun na, basta na yun na. Yun na nga yun. Alam naman yung kambing na lalaki ay goat. Ang kambing na babae ay cat. O, cat.
<laughs> Ugat.
O, di yan. Tugma.
Ano naman naging gat?
Oo. Basta yun na yun. Lalaki nga ay goat eh. Ay di yung babae ay cat.
Kung ang manok na lalaki ay tandang, ano naman ang babae?
Ay di tanding.
Oh no!
Oh. Tanding yun.
Ano naging tanding?
Ang lalaki nga ay ano, tandang.
Oh.
O tandang. Tanding. Babae. Lalaki tandang. Babae tanding.
Naloko ka na.
Mindset nga, di ba?
Eh, ang babae, chicken. Chick yung babae.
Awa. Basta yun na yun. Yun na yung pagkaalam ko dun.
Ano ang pusa na lalaki?
Ano pusa na lalaki? Ang pusa na lalaki ay cat. Oh.
Ano naman ang babae?
Ay di kot. Cat yung lalaki, kot yung babae. Mag-asawa nga, di ba? Cat o kot. Alangan naman, ipag-iwalay pa yun. Oo. Ano talaga, nagma-mindset ka lang dapat eh. Alam mo.
Kung ang bibi ay duck, ano naman ang anak?
Ay di, Bibi Daki? Oo. Bibi Daki, anak yun eh. Bibi na malaki. Dak, dak, bibi, dak.
Wow.
O, bibi Daki. Maliit na bibi yun. Kaya nga bibi Daki eh. Yung pusa, nanganak sa daan. Oh. Ang sabi,
The cat is give birth.
ang pusa, di ba? Nanganak, tumakbo sa daan yung pusa. Inabutan doon ng anak. Oh. The cat run away sa, ang cat nag-run away.
<laughs>
Oh, inabutan siya ng panganak doon sa kalsada. The cat run away.
Duck.
The baby sa daan.
Ba? Mindset!
The cat ran away, give the child
Wow.
Hindi!
on the way.
Walang give! Hindi siya binigyan!
Bakit? Buntis siya eh.
Binigyan? Give! Give!
Oh, give birth.
Give! Give me! Give!
Give birth nga siya eh.
Give me! Ibinigay sa akin!
Oo.
Yung baby!
Oo, kamukha mo ka.
The cat run away!
Oo.
Nanganak sa daan, yun na yun!
<laughs> Hello.
Ayun! Yung pusa tumakbo nga sa daan, diba doon inabutan?
Hmm.
Mindset nga, diba?
Eh, paano saan yung anak doon?
No, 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 no.
The cat run away. Nanganak. Yun na nga, diba? Nanganak sa daan.
Tagalog naman yun.
Oo! Basta ang English yung una, Tagalog huli, yun na mindset. Yun. Ay. No.
Kaloka.
Mindset ka. Oh. Ikaw, Englishin mo to. Ako ay tulog.
I'm sleeping.
Ako nga, di ba? Hindi ikaw.
You're sleeping.
Paano ako naging tulog? Eh, nandito ako, oh, nakaupo. Ulo. Nakaupo ako dito. Nakaupo ako dito. Paano ako tulog? Oh. Sabihin mo you're sleeping. Hindi ako tulog, ah.
Kaloko mo talaga.
Nakaupo ako. Oh. Ano naman?
Sabi mo, ako natutulog.
Hindi yun. Kaya nga Englishin mo.
O, English nga, you're sleeping.
Oh. Ako natutulog, you're sleeping.
Mm.
Sleeping ako, naka-sleep ako, nakatulog ako.
Mm. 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 Ang monkey ay natutulog.
Paano naging monkey? Gago. Paano naging monkey? Ako ay natutulog.
Oh. Oo, kasi kamukha mo.
Gago. Paano napunta sa monkey? Bakit may monkey?
Eh, kamukha mo nga eh. Tignan mo.
Sa ulo. Ako ay natutulog, ginawa mo naman ako monkey.
Oo. Ang monkey ay natutulog, pero nakaupo sa tabi ko. <laughs>
Hindi naman ako tulog eh. Hindi.
The monkey is sleepy.
Ay. Hindi ako.
Because he's inside.
Woo! Walang monkey, walang unggoy. Ginawa mo akong unggoy.
The giraffe is here.
Oh, no! The pig is pig. The pig is pig. You're pig.
<laughs> Giraffe. Hippopotamus.
Hindi na! Ah.
The hippopotamus.
Ikaw, ay, pangit mo ka
Hippopotamus.
Anong hippopotamus ka? Ano sa English ang hippopotamus?
Hipo!
Oo.
Hipo ng hiputa. Oh, hiputa. Hipotamos. O, di putulin mo, tanggalin mo yung mos. Hiputa. Oh, ay, in English.
Oh no!
The hippopotamus.
<laughs> No, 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 no.
The hiputa.
Oh my God.
Oh, mindset.
Sa English yun, the hippopotamus <laughs> is
Puro putamos.
Hippopotamus. Kasi kamukha mo si hippopotamus.